Ate Lakam, pansamantala muna na hindi sumasama sa mga ganap ni Kim Chiu. May issue pala kaya tila iba ang aura nito sa trabaho. Bali-balitang damay din sa issue si Paulo Avelino. Matatandaan na nagpost si Kimmy sa kanyang Instagram na tila malungkot ito. Napaisip tuloy ang mga fans. Kasunod ang pag-unfollow ni Ate Lakam sa kanyang kapatid. Ito nga ang ilang komento ng fans. Sana hinayaan na lang ni Lakam. Hindi sana nagalit si Kimmy. Hindi sana nag-away. thirty-five na ang aktres, kaya ayos lang iyon. Huwag nang pag-usapan pa. Oo, naiintindihan natin na concern lang at ayaw na masaktan ng kapatid. Pero malaki na ito at alam naman ang ginagawa. Natuto na rin sa mga pagkakamali. Ayon pa sa isang komento, ang chika daw kasi ay family problem. Tapos damay si Paulo. Kaya pinag-rest muna si Kimmy ng isang araw. Hindi kasi makapag-focus sa work. Obvious sa bagong post nito. Away pamilya, tampuhan lang siguro yan. Sana magkaayos na sila. Hindi kami sanay na ganyang kalungkot si Kimmy. Ayon pa sa ibinahaging komento. Sana Ate Lakam, hayaan na lang natin na maging masaya ang dalawa, sina Kimmy at Paulo Avelino. Alam na rin ang ginagawa niya. Huwag na lang tayong makisawsaw o makialam pa. Tayong mga fans ay suportahan lang sila at ipagdasal na maging okay din silang lahat. Tiwala lang.